Tuloy-tuloy pa rin ang pagpapanggap ni Barbara sa kagustuhan niyang malaman kung si Aurora ba ang dahilan sa pagkawala ng kanyang asawa at sa interes din niyang tulungan itong si Samantha. Sa nangyari kay George, nakatutok kay Sam ang sisi, pero nanindigan naman itong si Samantha na isang aksidente umano ang nangyari kay George sapagkat pinoprotektahan umano niya ang kanyang anak dahil ito ang unang umatake sa kanya. Inamin naman ni Ward ang totoo sa kanyang ate at Ruth nang malaman niya na pumunta pala itong si Sam para humingi ng tawad sa kanyang ate. Sinabi niya na si Galvan umano ang totoong nag-utos kay Cairo para siya'y saktan at hindi umano si Samantha. Nagsisisi man itong si George pero sabi niya hindi na umano maibalik ang buhay ng kanyang anak. Dahil sa pag-amin ni Ward, tilang napagtanto na ni George na ang nag-set up umano ni Ward ang dahilan kung bakit nagkagulo-gulo ang relasyon nilang dalawa ni Samantha. Samantala, galit na galit itong si Galvan dahil sa pagkawala ng kanyang apo. Wika ni Galvan na wala na umano ang kanyang tagapagmana. Para sa kanya ay gusto niyang parusahan itong si George at wala na rin siyang dahilan para tratuhin ito ng maayos at patuloyin sa kanyang mansyon. Ngunit ipinaglaban naman ni George ang kanyang karapatan. Diretsahan din niyang kinumpronta itong si Galvan sa ipinagtapat ni Ward sa kanya. Diretsang sinagot ni George itong si Galvan dahil umano sa pinalabas nito na si Sam umano ang nanakit sa kanyang kapatid na si Ward. Ito umano ang naging dahilan kung bakit nag-away sila ni Sam at humantong ito na siya ay naaksidente. Pero depensa naman ni Galvan, wala umano siyang sinabi dito kay Ward na sabihin na si Samantha umano ang nag-utos kay Cairo. Maraming salamat sa panunood.